Next stop natin ay ang Bahay na Bato. So, ito, may entrance ulit siya, fifty pesos. Katulad dun sa Bato Luna. Luna ba to? Bato Luna? Ayan. Sabi, sabi ni Kuya, ang driver namin, mas madami daw makikita dito. So, check natin sa loob. Katap, yan, pwede na tayong pumasok. Siya. We are now entering. Hindi ko alam kung ano siya. Sige. Ha? Kala ko dun, this way. Saan naman daan? Doon tayo. Ayan, pasok tayo dito. May museum? Gallery? Yung magjowa na nagbulahan pa. Pogi mo. Ayan. Papasok tayo dito. Maganda habang walang tao. Solo ko ang lugar. Check natin kung ano meron sa gallery nila.
Hmm. Panghabi ng tela. Ah. Oo.
Dati meron ma'am, kaso may guest po kasi kami sa bungalow.
Ito yung mga weapons.
Sorry po.
Ay, oh. May mga bomba. Yan. Weapon siguro to nung ano, nung World War Two. Kitchen tools here. Hindi ko magets kung pa. Ah, okay. Ang kadkad ng ano nyog. And more bamboo. Bamboo carvings. And lastly, rusty old tools. So, ayan. Ayan ang laman ng gallery nila. Tapos merong malaki ditong ano, merong malaki ditong window. Ang makikita mo ay dagat agad. Ganda. Ito yun, mas gusto ko to. Parang nakaka-relax lang siya. Tapos parang may pool doon. Ikot pa tayo sa iba.
Ano po, blower. Minsan, pag masyadong ano
Tingin Yan. Check tayo. Vitamin C view deck. Here.
So yan, may view deck dito. Ayan. Mayroon dagat talaga. Lakas ng alon. Gusto ko na maligo sa dagat. Kahit hindi siguro sa dagat. Parang alagkit ko na. Kailangan ko na maligo. <laughs> Oops. Oh, bawal pumasok doon. Taas pala yun. Yan. So dito, iikot ka lang talaga. Tignan natin yung dalawa. Ano ba sila? Punta sila doon sa may ano, dagat. Ayoko pumunta doon. Okay na ako dito. Babalik na ako.
Sige, te, go lang. Go. Sama ng loob nyo, na di nyo pa na-release.
Ayan. So basically, maglalakad ka, mag-sightseeing ka dito. Tapos, hindi ka mag-picture-picture. Kung gusto mo, relax lang. Bubusugin mo ang mata mo. More on bato talaga siya. So yan. Tapos meron ditong crab na gawa rin sa bato. Check nyo. Taran. And mga Pokemon. Ewan ko kung Pokemon yan, basta dinosaurs. <laughs> Ikot pa tayo. Medyo nakakaligaw siya. Hindi ko alam kung saan talaga pupunta. Bahay na bato. Puro bahay na bato. Hindi ko alam kung nasaan yung bato. Kung ano yung bahay. Hindi naman. Yung bahay ba? Yung ayun na yung kanina? Hindi ko rin alam eh. Ayun. May, ano, may arrow. So, doon tayo pupunta.
The family travel. Together are happy forever. Picture.
So, ayan. Nasaan yung bahay na bato? Hanapin pa natin yung bahay na bato. Bungalow one. Ah! Cute oh. Kapitan ko ah. Ano makita niyo? Oh, ang cute niya. Tao, tapos mukha. Nice idea. Bahay na bato? This way. So yun, pupuntahan na natin yung bahay na bato? Occupied siya. Ah, meron din sila dito mga ano. Meron din sila dito mga accommodation. Ayan. Dining area, dirty kitchen, main house. Bahay na bato? Punta tayo sa bahay na bato? So, ito yung tinatawag nila bahay na bato? Yan. Pasok tayo. You reach your destination. Ano ba? Yan. Ito na yung bahay na bato? Hmm. Bahay na bato? Yung maraming kahoy. Ayan siya. Ah. Okay. Check tayo dito. Kung paano aakyat. Ah, akyat. Akyat po kayo. Ano meron dito? Ano? Gusto ko doon. Kasi parang ano lang. Gusto ko doon. Yung hihiga ka dun tapos yung ano mo. Ayan. Ayan. Bahay na bato? So, yun yung naman ang bahay na bato? May terrace dito sa taas. Ayun. Ayan siya. Tapos dagat ulit. Nakarelax yung bahay na to. Gusto ko to.
Nga lang parang medyo malungkot siya. Walang nakatira. So matagal na pala siya, oh. Ito siya dati. May bed dito. Tapos dito yung ano. Tama. Kita niyo? May bed doon. Tapos ito na, dagat na dito, oh. Ang ganda tingnan. Pero, walang bababaan dito. So kapag lalabas ka, hindi ka pwedeng dumaan dito kasi walang bababaan. Lalabas na ako sa bahay na bato. Pagkatapos, ikot naman tayo sa ibang lugar. Wala, naririnig niyo yung boses ko, no? Kasi, nakakahiya magsalita. Wala akong kasama. Hindi pa ako sanay mag-vlog. Kasi ito, meron na naman dito mga, hindi ko alam kung dining area to or what. Ang lawak niya. Para maglilig. Ito gusto ko. Pasukin natin to. Cute. Pwede kayang pumasok. Pwede naman siguro. So, yeah. Tapos may lumang, ano, oh. May lumang T V. Dati may ganyan kami. Mas malaki na konti dyan. So, yeah. Iikot ko kayo. Inikot ko lang kayo. Ayun siya. Tapos lalabas na tayo. Tingin pa tayo kung meron pang makikita ang iba. Kung wala na, balik na tayo sa sa van. So, ano kaya dito? Tingnan natin. May nakalagay kasi this way eh. Pebble Beach. Ah, okay. Ito umikot lang kanina. Dito na tayo galing kanina. Yan. So, ayun siya. Ayun yung bahay na bato? So, iikot ta. Balik tayo.
Pagod na ako. Ang itim ko na, oh. <laughs> Parati naman ako maitim. Wala namang bago, di ba? So yan, picture sila ng picture. Kung nagsasawa na ako sa picture talaga. So yan. Parang isa lang yung bungalow. Bungalowan nila. Parang isa lang yung accommodation nila. Meron pa palang daan dito, oh. Yung kanina. Yung dito sa may ano, sa may dalawang tao na may muka. Meron pa pala dito. Check natin kung ano meron. Wait and watch daw. Until I turn into a butterfly. Ha? Paano magiging butterfly yan? Eh, bato nga. So yan, parang palabas na ako. Okay naman. Nakaka-relax siya. Hindi ko na alam ulit kung saan, nasaan ako. Makinig kayo. Sabi nung palaka. Naliligaw na ba ako? Masarap umupo-upo lang dito. Mas masarap kung may kasama ka. <laughs> Lalabas na tayo. Ayun na siguro yun. Secret garden. Secret garden na not so secret. Kasi nakita ko na. Tsaka naka-video na. Paano pa magiging secret? Yan, palabas na ako. Baka ako na lang hinihintay nila. Shih Tzu. Dalawang Shih Tzu. So yun, nakalabas na ulit ako. Sa, sa loob, nakalabas na. <laughs> And ako na naman ang nauna.
Just a house made of rocks.
Antayin ko lang sila. Tapos saka ako sasakay. O pwede na rin ako siguro sumakay. Para mas okay sa loob mag-antay. Mas malamig. Mga bata pa kasi mga kasama ko eh. Kaya sabik na sabik sa picture. Ay ako, ang dami-dami ko ng pictures. Kaya ayan, tinur ko lang kayo sa loob. Tapos lumabas na ako agad. Ang gusto ko lang talaga makapag-relax mamaya sa beach. Pagkatapos, pagka tapos namin ng mga tour. Sana may maganda pa kaming puntahan. Kasi so far, compared to Ilocos, mas maganda sa Ilocos. Sorry. Ah, real talk.